Tatlong Pinay pumuntang Sarawan Waterfall sa Pingtung. Isa sa kanila ang nahulog sa tubig. Napakalakas din ang current ng water. Kaagad tinawagan ang County Fire Department ng Pingtung. Dahil nasa kabundukan area ang falls, maulan at nagdadahilan na malakas ang agos ng tubig. Tatlong Pinay pumunta roon dahil maganda ang view. Hindi inaasahan na isa sa kanila nahulog. Natagpuan sa aerial photography kung saan nahulog ang isang Pinay. At sa kasamaang palad, nahulog ito sa lugar na malapit sa siwang ng bato, sa kalagitnaan ng ilog, 1,200 meters below ng falls. Dahil sa napakalakas ng agos ng tubig, nakuha nila ang nalunod na bangkay ng Pinay. Mga 5 PM ng hapon. Ang falls ay located sa Paiwan Tribe ng Majia Village at sacred place ito ng tribe. Kinakailangan ng permit para pumasok rito at walang permit pumasok ang tatlong babae. Double check po tayo sa ating mga pupuntahan at mag-iingat po tayo lagi. Share ko lang po, sa totoo lang po, ex-Taiwan din ako pero isang beses lang ako nagpunta sa mga ganyang lugar kasi napakadelikado. Sabihin na po natin na mag enjoy ka, pero lagi mong iisipin ang kaligtasan mo muna. Kung safe ba talaga yung lugar na pupuntahan mo. Kasi napakahirap, 'di ba? Lumayo tayo sa pamilya natin para magbago ang buhay natin, 'di ba? Para maibigay yung mga pangangailangan ng mga anak natin. Itong pinuntahan namin, sa Pingtung din ito. Sa ibang parte lang to ng Pingtung. Lagi ko nga kasamang gumala ay yung boyfriend ko, ngayon ay asawa ko na. Hindi po kami masyadong nag-alala kasi may mga Taiwanese din po na naliligo dito. First time ko nga lang makapunta sa ganyan. Hindi talaga ako mahilig umakyat ng bundok. Napa-throwback tuloy ako. Mahilig kasi akong igala ng asawa ko. Kaya naman kung saan-saan nga rin kami nakakarating. Mura lang kasi ang gasolina sa Taiwan.